Hindi bababa sa lima ang nawawala sa nangyaring landslide sa Kenya. Nangyari ito sa Kimendi Escarpment sa gitna ng malakas na ulan. Tumutulong na ang Kenyan Red Cross sa search and rescue operations. Mula noong Marso, aabot na sa halos tatlong daang tao ang namatay, habang aabot naman sa halos tatlong daang libo ang nawala ng tirahan dahil sa matinding pag-ulan at pagbaha sa Kenya. Naniniwala ang ilang residente na mananatili sa status quo ang foreign policy agenda ng Taiwan na nakapanig sa Estados Unidos at Japan. Ayon sa isang geopolitical analyst, maaaring magkaroon ng mahalagang papel ang Estados Unidos sa relasyon ng China sa bagong pangulo ng Taiwan. Inaasahan rin na palalalimin ni Taiwanese President Lai Ching-te ang ugnayan nito sa mga bansa sa Europa. Isang bagong museo sa Lower Manhattan sa New York ang nagbigay pugay sa likha ng street artist na si Banksy sa pamamagitan ng recreation ng isandaan at anim na po na kanyang mga likha. Karamihan sa mga orihinal niyang street work ay tinanggal. Kasama din sa museo ang ilan sa kanyang mga studio project at audio-video exhibitions. Nananatili pa ring misteryo ang pagkakakilanlan o pagkatao ng nasabing street artist. Joyce Salamatin para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.